Alright guys, nandito kami ngayon sa Starbucks. Okay, syempre, cheers. At imimit na natin yung may-ari ng Camaro. Andito na yung sasakyan natin. Tara! I love you, baby. Ito na nga po, at ito na siya. From dreams into reality. Nagkita rin tayo. Na-miss mo ko. So yun na nga guys, medyo nagkakapresyuhan pa po. Eh, hindi pa binibigay sa tawaran. Yan. Yan. Bali, inaayos pa namin. Okay naman, boss, yung kuha na? Okay. Alright guys, so Camaro 2015. Bali, yan. Ako na po yung bagong may-ari. Thank you so much, Boss Adrian. Thank you so much, sir, sa pag-check po na kayo. Thank you so much, Bossing. So, yan po. Tapos na po tayo. So, magbabayaran na po kami. Kabilang nito kasi medyo humiwalay eh. Oo, ang dami pa. O, tingnan mo. <laughs> From attraction, from dreams into reality. Wala na, Buisili.
Boss, thank you.
Thank you din.
After 1 month waiting.
After 1 month. <laughs> Yes.
Parang Christmas ah. May countdown.
<laughs> Eh, siyempre, ganun talaga. Sabi ko nga, kapag talagang deserve mo isang bagay, para sa'yo, ibibigay sa'yo. Okay? So, ayan, bossing. Thank you so much. Yun nga lang, ninenervous ko kasi bakit first time ko mag-drive ng ganito. So, hindi ko pa alam kung paano pag-drive. Yun lang, aaralin ko muna. Anyway, feeling ko ngayon na ninenervyos, kinakabahan, mixed emotion. Mixed emotion. Pero siyempre, thank you so much, Boss Joseph Lim. Thank you so much, Doc Ed Cabantog. Thank you so much, AIM Global Alliance Group and Companies, and Proud Consumerism Technocrats, Team Tagumpay, sa asawa ko, sa Lord. Lord, thank you so much. Kay Boy, thank you. Boss Nicolo, thank you din po. So, ayan po. Ito ay magtatapos ang ating vlog dito sa ating Chevrolet Camaro Bumblebee. Pinapangalanan po natin siyang si Hero. Sabi nila, wala daw akong mararating. Wala kang dapat patunayan, kundi dapat ipakita mo na lang. Tulad nito, pangarap ko lang ito dating Chevrolet Camaro Bumblebee. Ngayon, feeling ko, isa na akong artista na bawat madaanan ng kotse ko is pinagpapapicture, pinagpapabideo. Ganun pala sarap ng pakiramdam na makuha mo yung gustong-gusto mo, yung pinapangarap mo. Kaya ito na lang masasabi ko sa mga nangangarap, ituloy mo yung pangarap mo. Umpisahan mo sa sarili mo, huwag sa ibang tao. Makinig ka kung ano yung sinasabi ng puso mo. Kaya sa mga dreamer na katulad ko, nangangarap,
負けないよな
tumuloy-tuloy ka lang, huwag kang susuko.
届ける言葉を今は育ててる。